Hello guys. Aba kakaron guys, nangandam nang ako ang anak sa ilahang dad-unon. Ah, namalit sila og kalamay, mga bulad, ilang gi pang packing packaging nila guys kay aron ila nila man ang i hand carry. Ah, wala po mi kay bala ani guys og unsay resulta dito sa airport og okay ba ni. Ah, basta kay nangandam kong anak og kanang ilahang pasalubong ngadto sa iyahang ah, pamilya pod sa kuha sa Iloilo guys. Mong sayo sa kabuntagon niadto siya sa hagda aron pagpalit og kalamay.
Parang vlog lagi to, di man ko to bago.
Undoy! Dada!
Asawa pa sila mogikan guys, pauli sa ilahang lugar. Ah, nagbuting sila guys. Gusto ang mga bata nga magbuting padung dito sa may laod. Motong ilang gibuting ni Alex guys, kauban sa iyang mga pag-umangkon og igsuon. Ah, dili kay ko kalahutay og Tagalog ini mga bata guys, mao nang dili kay ko makigkuan nila sa kamera. Di man pud sila moangay og maga ah eh, kuan sila sa kamera guys, mao na nga daklit-daklit ra ning ako ang pag view nila kay dili sila moangay og kamera guys. Gusto sila privacy pero di lang nako kaayo sila i-pick up sa i-close up sa kamera guys kay di lagi sila moangay, mo nang ingon ani lang kung paagi. Niya na sila guys, kauban ni Alex. Buting-buting sila para malingaw ang mga bata nga mauli sa ilang dapit.
Kay doon man sila dito og dagat guys, pero dili lang sila magbuting kay man sila sakyanan. Labot pa ang mga bata mahadlok sila og magsakay-sakay lag laing bangka. Oh, mayroon mang bangka si lulo nila, mao na nga ni try sila og sakay-sakay. Ah, gitrip ni Alex padung sa may pantalan guys. Kay medyo nabaw-nabaw mas pantalan ngadto sa dito sa ilam ni Ma'am Amy, dira pud na sila kutob. Para malingaw lang ang mga bata. Nilabay na sila guys, oh. Ah, pila ra may sugala nun guys, paglabay sa mga gutlo nibalik na sila. Ug mao ni sila ang nipadulong na dinhi guys. Ah, pasensya na mo guys <laughs> ay duha ni manok diri sa kilid. Di man nila to kalikayan. Og nidunggo na sila guys, kauban sa mga bata. Wa mapil ilang lulo ani kana mahaw man. So si Alex ra jud ang nag-operate sa pambot guys. Ah, long distance lamang gyud ta ani guys, nangawat ra ta ani og ah, kamera. Kay di lagi gusto sila atong mag-pick up og kuan, ma-close upan sila.
Mag-anak ka sa labaw, pag-oh, guling.
O kini guys, mao kini akong mga akong anak ug apo nga gikamingawan ako guys. Ah, dugay na nga mga katuigan nga wa gyud sila makaanhi og Bohol, mao na nga ah, nalipay jud kog dako guys sa gikamingawan nako nga anak og apo. Og nining time guys, ako nang tapuson ning akong pag-video og ako miingon guys, daghang kayong salamat. Bye-bye.